So yun, no, i-share ko lang sa inyo yung mga kwitis na nabili ko na masarap, parang masarap iulam, kulay ube kasi. So dalawang video na to kasi natutuwa lang ako kasi i-separate ko yung Eagle Fireworks kasi ito na lang yung natira ko sa Eaglet, no? Yung mga bumili sa akin na tropang kakilala. So ito, isa na to sa pinakamalinis na fa-, kwitis na nakita ko na pagbabalot. Ayan, no. Kit pa ng kulay, ah, di ba? Parang blue and violet. Ito yung eaglet nila. So lagay natin sa kahon. Tapos yung Wings of the Eagle, dito ko lang nakalagay yan eh. Ay, ano pala to? Wings nga pala to, ano? Ayan. Cute din naman yung balot nila, no? Ah, makintab siya. Ah, sa mga taga Isabela, dyan lang yung gawaan nito. Ayan, oh. Oh. Wings of the Eagle. Ayan. I, ano natin, putik yan, nakalakang focus. Ah, ano kasi? Ito. Wings of the Eagle. Um, premium quality skyrocket, exclusively distributed. Project C Fireworks, D T A registration, Santiago, Isabela. Manufactured by Eagle Fireworks. Diba? Ayan, may D T A pa sila. So, ito yung malaki nila ng legal. Tapos yung sumunod dito, yung mas malaki, yung Eye of the Eagle. Wala na nung label ng manufacturer. Kasi bawal, bawal na yung ganito kalaki. Diba? So, ito yung pinakamalaki. So, nakalagay lang niya for out. Hindi ko alam kung nag-, hindi talaga nilagay nila yung details dito kasi bawal or, uh, para lang to sa mga exclusive na binebenta nilang ganito. Pero yung pinaka-rocket fuel niya, mas malaki talaga, oh. So, kunin natin. Nakuha ko na nga pala kanina, no. So, titingnan mo dito, wait lang. Ito yung pinakamaliit. Hindi naman sila nagkaalayo, nagkaalayo halos eh, oh. Pero sa weight, pag ginawa mo, makikita mo yung difference nila. Maliit talaga yung isa. May tsura nilang tatlo. Wala na akong sample ng putok kasi medyo busy na. Hindi na ako makapag-video. Para lang makita nyo na meron ako niyan. Na nakompleto ko yung tatlo. So kung meron pang ibang ganito, pakita nyo sa akin. Next time sana mabili natin. Kung meron ng eye, may wing, tsaka eaglet. Baka meron nest. Nest of the eagle. <laughs> Joke lang. So yun. Thank you guys for watching. Have a nice day. Uh, please subscribe. At uh, mag-ingat sa mga paputok. Uh, this is for video purposes only. Uh, at huwag nyo gagayahin para lang sa mga nakakaalam. No? Thank you guys. Happy New Year. Happy twenty twenty-four.